Bakit ka po mahigpit sa kadete? Very good question. Sir M one, M one Guri. Okay, bakit po? Ah, ang kadete po o ang seafarer parang halaman yan. No? Pag kadete pa lang, mamold mo siya ng diretso ang tayo. Diretso ang pagtubo. Hanggang mag-opisyal yan, diretso yan. Matrain mo ang kadete na masipag, no? Mapalipat man siya ng ibang barko, masipag pa rin, matrain mo siya, mamold mo siya maging masipag. Mag-O S yan, masipag yan. Mag-A B yan, masipag yan. Dahil masipag siyang O S, masipag siyang A B, magte-third mate yan. Dahil masipag siyang third mate, magse-second mate yan. Madadala niya yan hanggang kapitan. Kaya ako stricto sa kadete. Ano po? Dapat ang oras mo, hindi mo ginugugol. Hindi masamang maglibang. Kung may birthday, sige, maki-jamming ka, no? Pero pag walang okasyon, no? Dapat yung eight to five hours mo, yung free time mo, doon mo sa bridge ginugugol. Kung ikaw engineering, doon ka sa ship's office, halimbawa, o sa engine room, halimbawa, kung may tao doon. Diba? Hmm, yun. Bakit? Share ko sa inyo experience ko when I was cadet. Unang-unang barko ko. Nung nagmamadyong yung mga official, mga engineer, no, pinagtimpla ko ng kape yun. Kabisado ko yung mga timpla ng kape. Minsan ako namura ng kapitan ko. No, hindi naman diretso mura. Sabi niya, punyeta. Kasi tumayo ako sa likod niya eh. Ang sabi niya, anong ginagawa mo? Siya nanonood. Na ano? Yung paano pagmamadyong. Ay sabi sa akin ng kapitan ko, sa bridge, marunong ka na ba? Ba't tong madyong ang pinag-aaralan mo? Sabi niya sa akin, ah, hindi pa ako nakakasagot ha. Nagpunyeta na siya. Punyeta! Oh. So thankful ako roon sa kapitan ko na yon na pinunyeta ako nung ako ay kadete. Simula nun, no, walang araw na absent ako sa bridge. Sa, hanggang ako'y nag-O S, sa bridge ang tambayan ko. Nag-A B ako, day work kami, no, sa bridge ang tambayan ko. Nag-third mate ako, pahinga, sa bridge ang tambayan ko. Nag-second mate ako, pahinga na ako, sa bridge pa rin ang tambayan ko. Si chief mate ang kausap ko. Oh, hanggang ngayon, kapitan ako, bridge ang tambayan ko. No, kausap ko yung mga opisyal. Okay?
Yan. Ganyan kung bakit ako mahigpit sa kadete. After mo magkadete, nag-O S ka na, nagsama ulit tayo, hindi na kita hihigpitan. Bakit? Kasi na-mold na kita eh. It's up to you na kung yung pagmamold ko sa'yo is i-, i-, idiretso mo. No? It's up to you na. No? Hindi ko hinihigpitan ang O S A B. Hindi ko na hinihigpitan yun. Bakit? Matitigas na buto niyan eh. No? Sorry for the A B and O S ha. Hmm. Tama ba ako, mga A B O S? Hindi ko na madidiretso yan. Kung tamad yan, tamad talaga yan. Kung ayaw mag-aral yan, hindi mag-aaral yan. Di ba? <clears throat> Hmm. Pero yung kadete, pag sinabi mo mag-aaral, mag-aaral dapat. No? So, yun po. Bakit ako mahigpit sa kadete? No? Kasi ako, product ako ng mahigpit na kapitan. Kaya ako nagkapitan. Siguro. Siguro. Ano?